Uh, dito tayo ngayon sa Camarines Norte. Ayun, no? Welcome to Bicolandia. May pinaka-skyway siya, eh, no? Ayun, no? Hindi ko sure kung para saan yan, kung yan ba yung kadugtong nung expressway na ginagawa galing doon sa may Calamba, Laguna. Hindi ko sure mga kaprobinsya kung yan na yun, eh, no? Yung expressway na papuntang Bicol. Ah, malaki improvement na to kung ganun. Kasi malapit na to sa Bicol eh. Nasa Lopez na tayo, tapos Calauag, Quezon na.
Yun, mga kaprobinsya. Welcome back sa inyo. At ito na yung time na bibiyahe tayo papuntang Mindanao mga kaprobinsya. Ito tayo ng Surigao. Sana ay ligtas tayong uh, makarating doon. Ah, walang mangyayari sa atin. Eh, no? Tara mga kaprobinsya. Yun mga kaprobinsya, eh, no? Ah, palabas na tayo ng aming kanto. Kukumpute natin mga kaprobinsya yung ating gastos, eh, no? Kung magkano ang gastos simula dito sa Calamba, Laguna papunta ng Surigao del Norte. Magpupunta tayo doon sa may unahan mga kaprobinsya para masukat natin kung ilan yung ating gas papunta sa Surigao, you know? Yan, at lilista rin natin yun para may idea kayo kung sakasakali na bumiyahe kayo ng Mindanao, you know? Yan, pati yung gastos natin sa Roro. Kasi sasakay tayo ng dalawang beses ng barko para malaman natin kung magkano talaga yung pwede mong magastos kapag ka bibiyahe ka papunta ng Mindanao, you know, gamit ang motor. At ang motor natin ay Honda Click one two five, si COVID. Yan, no? Okay. Ah, dito tayo magbagas sa aking uh, favorite gas station. Meron akong favorite gas station dito mga kaprobinsya. Ito. Okay, dito. Medyo mura dito mga kaprobinsya. Ayun, no? fifty-six yung kanilang unleaded. Oo, di ba? Ah, pagas tayo dito. one fifty lang. Ah.
Thank you. Sakto lang mga kaprobinsya na napuno yung ating uh, tangke. May laman pa kasi yun mga kaprobinsya, no? Yun. one hundred fifty yung una nating pagas. Tingnan natin kung saan makakarating itong one fifty na ito. Yan. Tara mga kaprobinsya, samahan nyo ako ron, you know? Ito yung uwi natin na hindi tayo masyadong excited dahil may sakit yung nanay ko. So hindi talaga ito bakasyon, you know? Kumbaga eh, emergency na uwi talaga ito. Kumbaga hindi ito yung gusto mong uh, bakasyon, yung parang tipong pinaghandaan mo talaga. Uh, hindi tayo masyadong prepare, kumbaga. Pero wala tayong magagawa. Uh, kailangan natin umuwi dahil siyempre obligasyon natin. Nanay ko yun mga kaprobinsya, you know? Kaya uwi talaga ako. Yun mga kaprobinsya, update tayo sa inyo. Time check, alas singko sais, siyete na pala. At nandito tayo ngayon sa San Pablo City, Laguna mga kaprobinsya, you know? After one hour nating biyahe galing Calamba. Medyo mabagal lang tayo nagtatakbo kasi siyempre gabi pa, hindi pa masyadong ma ano yung daan, no, maliwanag. At yan, no, tayo ngayon sa San Pablo City, dito sa kanilang uh, pinaka-sentro. At tansa natin mga kaprobinsya, no, ay hapon tayo makakarating or gabi tayo makakarating doon sa Matnog, you know. Siguro kung tatama yung uh, ano ko, uh, tansa ko, ay mga alas siyete or alas otso tayo makakarating ng Matnog kung ganito lang yung takbo natin, you know. Uh, ano lang, uh, tamang takbo lang, pero tuloy-tuloy.
Two hours later.
Yun mga kaprobinsya, malapit na tayo sa Zigzag Road. Diyan sa unahan, Zigzag Road na yan. At sira-sira yung kalsada rito mga kaprobinsya. Ayun, no? Giba-giba. At nagpalit tayo ng mic mga kaprobinsya kasi yung Bluetooth mic ko, yung uh, intercom ko ay ano, hindi gumana. Bumibitaw-bitaw sa connection dito sa aking Insta three sixty. Buti na lang uh, dinala ko yung isang uh, mic ko na luma, yung headset lang. At yan yung ating gamit ngayon. Kaso lang kasi ito ay ano, hindi ko rin ito masyadong gusto. Pero Ito naman yung ginamit ko dati pa. Kaya yun, ah, gamitin na natin, you know. Tatandaan nyo mga kaprobinsya, meron tayong vlog dyan na tinis natin kung, uh, kung ilang minuto yung diferensya nila kung dito kadadaan at dito sa may zigzag road. At nakapag-record tayo ng one minute lang yung pagitan nila, you know. Maraming mga bashers dun, maraming mga hindi sumang-ayon dahil dapat daw hindi oras yung pinagbasihan ko, dapat daw kilometers, ah, para masukat ko daw kung alin yung mas malayo. Pero ang masasabi ko mga probinsya, you know, ay kanya-kanyang experience yan. So yung experience ko dito at dyan ay konti lang yung lamang ng old zigzag road. Ayun, oh, yung nakamotor, oh, dito dumaan sa malaking kalsada. Ah, isang minuto lang yung pagitan nila. Kaya sa experience ko mga probinsya, mas gusto ko dumaan dito sa malaking kalsada. Yan. Okay, bahala na kayo mga kaprobinsya kung type nyong dumaan dyan sa old zigzag road, nasa inyo yan. Hindi ko kayo pipilitin dito dumaan kasi kanya-kanya naman tayo ng experience. Ako, sa pagdaan ko dito, unang pagdaan ko pa yun mga kaprobinsya. First time kong dumaan nun dito. Ang experience ko, maganda. Ah, okay, kaya ko magpatakbo ng mas mabilis kaysa dun sa kabilang daan. At isa pa, hindi masyadong delikado yung kalsada para sa akin, sa mga nakamotor, ah. Kasi malawak yung kalsada. Anytime na gusto mong overtake, kagaya niyan, pwedeng pwede mga kaprobinsya. Doon sa old zigzag road ay hindi mo yun kayang gawin ng ganun-ganun lang. Kailangan mo mag-antay ng talagang open na open para makapag-overtake ka. Kaya yun, isa yun sa kinuhanan ko ng base mga kaprobinsya, no? Na mas okay para sa akin. Para sa akin lang yun mga kaprobinsya. Mas okay para sa akin na dito ako dadaan. Kasi, kagaya niyan, oh, may mga malalaking truck ka talaga makakasabay dahil dito naman talaga dumadaan yung mga malalaking truck. Bawal sila doon mga kaprobinsya, no? Sa kabila kasi uh, nagko-cause sila doon ng traffic at aksidente. Yan. Pero kahit may kasabay kang malalaking truck mga kaprobinsya, makakasingit ka kasi makaya mo silang overtakean kahit mabagal sila, kaya mong overtakean. Gawa nga ng malaki yung kalsada. Diyan naman sa mga nagsasabi na dapat daw ang sinukat ko ay yung kilometro. Mga kaprobinsya, ako na po nagsasabi sa inyo, malayo po talaga ito. At alam ko naman po yun na malayo. Kaya hindi kilometro yung pinagbasihan ko dahil magkaiba nga sila ng uh, pwede mong maipatakbo mga kaprobinsya. Kagaya niyan, oh.
Tingnan nyo mga kaprobinsya, kaya ako magpatakbo dito ng seventy plus kilometer per hour, oh, seventy-six. Kaya ko pang gawing eighty or ninety kung malakas-lakas yung motor mo. Kaya hindi ako bumase doon sa kilometer. Pero malayo talaga to dito mga kaprobinsya, eh, no? At alam naman natin yan. At alam ko rin yan mga kaprobinsya na malayo talaga to dito. Kaya nga iniiwasan to ng mga rider dito, ng mga mga naka four wheels o yung iba nating mga motorista. Kaya sila ayaw dito kasi malayo. Siyempre, pag malayo, gastos ka sa gas. Yun yun. Yun naman yun mga kaprobinsya. Yun naman yung pinakaano doon. Gastos talaga sa gas. Ah, siguro mga four, four kilometers o five kilometers siguro yung tak-, yung ano diferensya rito kung doon ka sa kabila dadaan. Ngayon, kung hindi ka naman, ah, hindi ka naman masyadong ano sa gas, yung five kilometers, kakapiraso lang din naman siguro kakainin ng gas nun, mga kaprobinsya, eh, no? Ah, may mga nagsasabi, dito daw, kalahating oras daw ang diferensya ng ano, hindi ako naniniwala ng kalahating oras mga kaprobinsya. Kahit pa siguro, ah, tumakbo ka lang dito ng thirty kilometers per hour, hindi ka aabutin ng kalahating oras dito. Sa tingin ko lang.
Nagpalod na tayo, eh, no? Kasi dito na tayo sa Lopez, Quezon. At tinitingnan ko yung gas ko mga kaprobinsya kung aabot. Kasi andito tayo ngayon sa bypass road ng Lopez, Quezon. At yung aking gas ay isang bar na lang ay, no. Kaya nagpalod na ako. Kasi at hindi ko sure kung gaano kalayo itong bypass road ng ano, bypass road ng Lopez, Quezon. Baka mabitin ako, kaya tingnan ko muna sa mapa kung gaano kalayo. Baka kasi magtulak ako pagdating ng ano, eh, no. Kaya yun. Search muna natin.
At kunting tips lang mga kaprobinsya para sa mga bumibiyahe, ano, lalong-lalo sa mga baguhan pa lang. Ah, bigyan ko lang kayo ng kunting tips. Kapag bibiyahe kayo ng papuntang Bicol o papuntang Samar, tapos nagmumotor kayo o nag o four wheels, halimbawa lang four wheels, you know, dala nyo. At ganitong oras na kayo bumibiyahe, mga banda umaga, tapos tanghali, hapon. Mas maganda mga kaprobinsya kung uh, sa mga bypass road kayo dumaan kapag ka may mga bypass road yung mga bayan-bayan na madadaanan nyo. Kasi matraffic yan sa mga bandang uh, looban ng bayan mga kaprobinsya. Halimbawa ito, ang mababypass natin dito ay yung bayan mismo ng Lopez, Quezon.
At matraffic yun doon sa may pinakabayan ng Lopez, you know? Kasi maliit yung kalsada, tapos marami na rin mga establishment, maraming tao, tricycle. Kaya yun, ito yung uh, isa sa pinakamagandang ano ng bypass road. Although mapapalayo ka, ma-, mas malayo talaga yung bypass road mga kaprobinsya kaysa doon sa regular na daan, no? May mga time talaga na ganun, malayo. Kagaya nito, mas malayo to kaysa doon sa regular na daan doon sa mismong looban ng uh, Lopez. Pero mas mabilis ka dito kasi walang traffic dito. Pwede kang uh, magpatakbo ng matulin-tulin. At wag naman yung sobrang tulin, yung tama lang. Pag doon kasi, talagang uh, matatagalan ka doon, matitengga ka. Dahil, yun nga, sabi ko sa inyo, uh, matraffic yan sa mga bayan pagka ganitong oras na. Pero kapag kagabi, mga kaprobinsya, kapag kagabi, halimbawa, uh, alas otso na kayo bumiyahe o alas nuwebe, pwede ka nang dumaan doon mga kaprobinsya sa mga bayan-bayan sa Quezon kasi wala nang masyadong traffic yon, gawa nga nang wala, nasarado na rin yung mga establishment nun. At saka isa pa, hindi na ganun kadami yung sasakyan na dadaan doon. At mas makakatipid ka sa gas at saka sa oras dahil mas malapit yun na daan kaysa sa mga ganitong diversion road. Kasi ito, iniiwas ka nito mga kaprobinsya eh. Kumbaga, uh, iiwasan mo lang yung traffic dito, pero yung layo, mas malayo talaga yung ganitong mga diversion road. Siguro may mga iilan na talagang ano, malapit lang, pero kadalasan ay eh, malayo talaga mga kaprobinsya, eh, no? Yan. Eto, oh, dito na tayo sa dulo ng bypass road ng, ng Lopez, Quezon. At kakaiba dito mga kaprobinsya, oh, ngayon ko lang to nakita. Dati hindi pa kasi to tapos, kaya hindi ko malaman kung ano yung ginagawa dito. Nung uh, bumiyahe ako rito nung last year. Ay no, kita nyo ba yan yung poste na yan mga kaprobinsya? Meron na siyang parang pinaka ano, pinaka skyway, ay no. May pinaka skyway siya, eh, no. Ayun no. Hindi ko sure kung para saan yan, kung yan ba yung kadugtong nung expressway na ginagawa galing doon sa may Calamba, Laguna. Hindi ko sure mga kaprobinsya kung yan na yun, eh, no? Kasi kung natatandaan nyo mga kaprobinsya, meron tayong isang uh, video na tinanong natin yung uh, biyahero ng truck kung saan na ang lusot nung uh, yung expressway na papuntang Bicol, at sabi niya nga ay dito na nga daw sa Lopez. Eh, Lopez na to mga kaprobinsya, eh, no? Kaya yan na siguro. Hindi ko lang sure mga kaprobinsya. Comment down below na lang kayo sa mga nakakaalam. Ay, no? Pero parang ang liit naman kung yan yung magiging expressway. Parang maliit lang yung haligi eh.
Tingnan nyo mga kaprobinsya. Tama kaya hula natin? Ayun, oh. Ayun mga kaprobinsya, oh. Wow. Kung yan man yung expressway mga kaprobinsya, no? Parang ang liit lang ng poste niya. Pero, kung ito man yung expressway mga kaprobinsya, no? Ah, malaki improvement na to kung ganun. Kasi malapit na to sa Bicol eh. Nasa Lopez na tayo, tapos Calauag, Quezon na. Ayun, no? Sa gitna siya ng kalsada, parang gagawin niyang skyway. Parang ganun yung gagawin, eh, no? Ayun, no? Mahaba to mga probinsya kasi ito, no? Ayun, may mga nakaabang ng poste dyan sa gitna eh. Hindi pa nga lang naitatayo talaga ng uh, tuod, ng diretso. Pero yan, oh. Tingin niyo mga kaprobinsya, expressway kaya yan? So, wala din akong alam niyan mga kaprobinsya kung ano yan eh. Sa mga nakakaalam, you know, na kung may makakapanood nitong video na to na taga dito, taga Lopez Quezon, you know? Comment down below nga kayo dyan mga kaprobinsya kung para saan yung uh, parang skyway. Yan. Comment down below nga kayo mga kaprobinsya kung para saan yan. Kung yan na ba yung expressway o ginagawa lang yung kalsada na yon para may uh, ibang way o makaiwas dun sa traffic dun sa Lopez Quezon, dun sa pinakabayan ng Lopez, ano? Yan. Comment na kayo mga kaprobinsya kung alin yung saktong sagot dun sa sinabi ko. Kung wala doon, pakisabi na lang yung saktong sagot, eh, no? <laughs> Yan. Yun mga kaprobinsya, dito tayo sa Calauag, Quezon. Ayun, no? Sa sentro nila, eh, no? At hanap lang tayo ng gas station dito na pwede natin pagasan. Mamahal ng mga gas station dito mga kaprobinsya. Ah, ah, sixty plus, seventy plus, grabe naman. Meron pa bang ibang gas station dito? <laughs> Ay, Diyos ko po. Kasi sabi dito kay map, mapa, twenty-two kilometers pa mga kaprobinsya, malayo-layo pa yun. Uy, ano yan?
Mama Mary, pray for us. Ah, pasyalan. Ay, mga probinsya, oh, pasyalan, oh. Dito sa may Calauag, Quezon. Mga kaprobinsya, swerte tayo. Di pa tayo naubusan, nakakita na tayo ng gas station dito. Uno Fuel. Medyo mas mura-mura dito. Ay, sixty plus din. Sige na, magpagas na tayo dito mga probinsya. Parang tingin ko, ito na yung pinakamura dito. Unleaded to fifty. Ah. Uh, ano yan? Meron pa kuya space. Gawin mga two eighty. Kaya pa ba? Oo. Yun. Yan mga probinsya. Ginawa na natin two eighty kasi may space pa naman konti. Uh, two eighty plus yung kanina na one fifty, four hundred thirty na mga probinsya yung ating nagastos, you know? Pangalawang gas natin yan. Kasi yung una, hindi tayo nakapagpa-full tank kasi meron pang laman konti, kaya one fifty lang yung ating ano, ating uh, ginas. Pero halos na full tank na rin naman yun. So four thirty na yung ating gastos. Yan, update ko kayo mga probinsya kung mamaya kung saan na tayo.
Two hours later.
Yun mga probinsya. Ah, dito tayo ngayon sa Camarines Norte. Ayun, no? Welcome to Bicolandia. At oras nine twenty-six. Bago natin narating ito mga probinsya. Ayun, no? Wow. Medyo tinanghali na tayo. Dapat mga alas otso lang natin ito narating. Kaso lang, ano, ah, marami tayong hinto. Saka hindi naman tayo ganun kabilis magpatakbo. Kaya nabot tayo ng nuwebe. Doon na tayo sa unahan mamaya kakain mga probinsya. Kasi hindi pa naman ako masyadong gutom. Kaya kaya pa naman. Hanap lang tayo ng maganda-gandang mapwestuhan. Yan!